Hi mga ka-baby loves! Good morning! Welcome back sa aming YouTube channel. Ayan, naglalaro na naman. Ay, nag-watch pala si Tana. Ayan. Tapos, nag-iinit ako ng ulam. Yung tinola kahapon. Sayang kasi. Ayan, kakain kami nila Alex. Mga ka-baby loves. Ito yung kay Alex na pagkain. Inasal. Ayan. Yung ibabaw niya. Ito na kami sa baba, mga ka-baby loves. Mag-ano ko ng halaman. Ito, bubuhos ko yung sinong relay. Yung pinagsaingan, lalagay sa halaman. Ayan. Ito ang halaman ko, ka-baby loves. Ayan. Ayan. Ang halaman ko, ka-baby loves. Ayan. Ayan. Mga sa ano to pinagsaingan, yung pinagluto, ay pinag-anuhan ng ano, ang sabaw ng sinaing. Ilalagay ko sa halaman kasi sabi nila maganda raw yun yung kasi sabaw ng sinaing. Egg? Ah, wala tayong egg. Magpapabili tayo kay Tata ng egg. Oo, where's Tata ba? Say it. Yeah. Sabihin mo, bili ka Tata ba ng egg. Sabihin mo kaya sa mami mo, ibili ka ng egg. Opo. Sabihin mo kay mami, Mami, buy mo egg. Yeah. Opo. Sabihin mo sa mami mo. Oh, say it. Lex! Lex! Halika na! Kain na tayo! Taas pa namin, nasa taas pa rin. Bruha yun.
Open, open. Colored fox. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Itchy baby. Why?
Wow!
Why itchy?
Very beautiful.
In my back.
Itchy your back.
Wow!
Yeah.
9. I need to eat 9 donuts.
Uy, Tata, sabi ni Tana, pingi daw siyang egg. Hindi ko kakainin.
Wala naman ako itlog eh.
Say it kay ma'am, kay Tata. Tata, pinging egg.
Wala akong itlog.
Bili mo daw siya.
3.
Opo.
6,
Kawawa naman.
7.
Bili mo na. Wala siyang pagkain eh. Eh tayo meron pagkain, siya wala. Kawawa naman.
Di bibigyan ko ng manok.
Ay siya, subuan mo ng chicken ng ano, inasal. Po.
Guess 10 animals.
Wow. Itchy. Bakit itchy? Ano, saan ka ba nanggaling?
Di naliligo.
Vampire?
Oh, <laughs> dalawa, tatlong beses pa nga naliligo yan eh. Dalawa sa akin, isa kay mami niya eh. Grabe ka naman kay Tana.
This is dog.
Di naliligo. Baho.
Snake?
Hindi ah.
Yes.
Oh.
Kasi naliligo, itchy tuloy.
It's definitely
Sige na nak, bilan mo naman ng egg yan.
crocodile? Is it squirrel?
Ininit. Init, init.
Who is it?
Hindi kami nag-aano, hindi kami maarte. Nag-iinit kami ng ulit-ulit kasi mahal ang bilihin eh. Tingin pinggan, bebe.
I know, I know! Bunny!
<laughs> Ano ba yan si Tana? Ano ba yan, Tana?
Today we learn color and giant fruits!
Anong itchy, bebe? Dito ka, kasi para susubuan mo si Tana.
Watermelon!
Ano yan? Sino ba? Baka pumutok na naman mga poste dun.
I like watermelon.
Ba?
Oh, no, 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 no.
Pinggan ko.
I like it.
Huwag naman.
Daddy, what color is it?
Wala tayong ano, ilaw niyan.
Is it red?
Ang dami mo talagang alak.
Is it blue?
Bigay lang yan, ano? Bigay lang yan ni ano, ibigay lang ma'am. Ano kailangan di kukunin? Bigay na.
Hindi ka tumanggi talaga.
Ha?
Pwede ka talaga tumanggi.
Eh, bakit ako tatanggi? Libre naman. Bigay. Ba, sa Asia Bravery nagtatrabaho yun eh.
Do you like broccoli? Do you like broccoli?
Bakit tayo tatanggi sa grasya? Grasya na yun eh. Kunin mo yung ice cream dyan ni Tana. Mag-ice cream to after kumain. Saka yung lagayan. Ice cream ka, bebe?
Lagayan.
Yung ano, yung cone. Gusto niya yun eh.
Wala ko talagang phone.
Meron. May bago akong binili.
Wow!
Ito pa oh.
Tatlo tayo eh.
Yellow.
Ayun oh. Akin na yan. Yan, unahin na natin yan. May tira pa eh. Alam mo naman. Mag-ice cream tayo.
No!
Sila Sakyata, nag-ice cream din kahapon.
Is it orange?
Yes?
It's carrot.
Yes!
Orange color, orange color, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Hindi nakain ko kahapon. Gawa ng
Real carrot! Who is like carrot?
gawa ng nag-take out pala sa Inasal ang ate niya.
Bunny.
Kung alam ko lang, di na ako nagluto kahapon.
Dragon.
Need pink color.
Ah.
So beautiful.
So beautiful. Ang pinapanood mo. Yung iba may, alam mo ba?
Ano?
May issue sa, yung iba may mga issue sa ganyan.
Na ano?
Kasi yung anak daw nila natututong sumagot.
Kain tayo mga kabibilag. Na ano? Ah, sa ganyan.
Yung mga ganyan pinapanood. Yung ibang ano, yung ibang bata daw natututong sumagot. Parang irritable kapag kinukuha yung cellphone sa kanila.
Ganon.
Need a cookie mold.
May ano yan ah. Sausawan yan, be ah.
Hindi ako nagsasalita.
Bakit? Malasa na?
Ang dami namin kasabay na school kahapon.
Anong school?
Ano, Liceo din.
Anong Liceo din? Baka pare-parehas ang Liceo ng ano?
Same destination lang lahat.
Ah.
Liceo de Bay, Liceo de Calamba. Yung iba, University of Batangas.
Already!
Okay.
Like, hey!
<laughs>
Ginger Man!
Reindeer.
Snowflake!
Lala, come here.
Bibi, dun ka sa tabi ni Tama. Ah, sige, dito ka na. Come here, come here. Come here. Dito ka, bibi ko, oh. Tabi ni Tata. Tabi ni Tata.
Yeah!
Come here, come here.
Something is missing.
Need a decoration!
Para masubuan ka ni Tata.
Blow. Ah, blow. Eat.
Eat na muna. Eat na muna, baby.
Ay, kukunin ni Mita yung cellphone.
Ay, oo. Mamaya na yung cellphone, ha. I-eat muna tayo, ha.
May kagat na cellphone.
Mamaya tayo mag-aano sa cellphone, ha. Kain kami. Kain tayo, mga kababy loves.
Eat! Mami, oh, ayaw.
Dali na. O, taste muna. Taste muna.
Sis, ah, chicken.
O, chicken muna. Dali.
Ay, gagat. Nalaglag.
Akin na nga yan. Mamaya na mag-cellphone.
Wala na.
Kulit mo, ha. Sabi ko, kumain ka muna, ha. Mamaya yung cellphone.
Eat.
Kulit mo, ha. Hindi pa ikaw masusunod, ha.
Ah, eat. Eat.
Napakain ka muna, eh.
Eat, eat. Dali. Eat. Ah. Bahala ka dyan, ah.
Hindi yan pahihiramin ng cellphone pag hindi nagkaumain.
Eat. Dalian mo. Go eat. Oh. Eat. Bahala ka dyan.
Kumain ka na. Hindi yan pahihiramin ng cellphone pag hindi kumain.
No cellphone.
No cellphone.
Yummy chicken.
Yummy naman yung chicken. Hanggang lang inasal yan, eh.
Bahala ka sa buhay mo, nakakabaliw.
Hindi ka mag-ice cream. Mag-ice cream kami ni Tata.
Ay, wala, hindi mag-ice cream. No cellphone, no ice cream. Mawawa!
Wawa.